May logic question ulit tayo. Tatanong ako sa'yo, ah.
Hmm.
Kailangan masagot mo. Ganito.
Hmm.
Sa isang bukid, may isang sosyal na kalabaw.
Hmm. Tapos,
Naintindihan mo? Sa isang bukid, may isang sosyal na kalabaw. Tapos, may nakakita sa kanyang bata, pinainom siya sa baso ng tubig.
hmm. Ah.
Pinainom siya sa baso ng tubig.
Hmm.
Pero, ang tanong, bakit hindi ininom ng kalabaw ang tubig sa baso?
Kasi gatas niya yun.
Naintindihan mo? Mali. Intindihin mo muna. Hindi siya gatas, tubig siya. Binigyan ng tubig.
Ah, tubig.
Ulitin ko ah.
Kasi madumi.
Sa isang bukid, merong isang sosyal na kalabaw.
Hmm.
Tapos, may nakakita sa kanya isang bata, binigyan siya ng tubig sa baso.
Hmm.
Ang tanong, bakit hindi ininom ng sosyal na kalabaw ang tubig sa baso?
Kasi hindi siya sosyal. Kasi mahirap siya.
Hindi mo pa rin magets.
Kasi mahirap yung bata.
Hindi mo pa rin magets. Isa pa, isa pang tanong ah, ulitin ko.
Ano nga?
Sa isang bukid, may isang sosyal na kalabaw.
Oo. Ay, social.
Tapos may nakakita sa kanya isang bata, binigyan siya ng tubig sa baso.
Hmm.
Ang tanong, bakit hindi niya ininom ang tubig sa baso? Bakit hindi ininom ng sosyal na kalabaw?
Kasi nga, social siya. Ayaw niya lang sa baso.
Mali talaga.
Ano ba?
Hindi mo talaga alam.
Hindi ko alam. Sirit na lang. Ang hirap kasi ang tanong mo. Dapat yung madali lang.
Madali lang yun. Gusto mo malaman ang tamang sagot?
Ano nga? Kasi nga, mahirap yung bata.
Secret. Secret ang sagot. Hintayin natin sa comment section. Mga sagot. Kung sino makahula ng sagot, bibigyan natin ng GCash.